Sa Ebanghelyo natin ito ay ating pagninilayan ng salitang ito. Sumunod sila kay Jesus dahil nabalitaan nila ang lahat ng ginawa niya. Dahil napakarami ng mga tao, inutusan ni Jesus ang kanyang mga alagad na maghanda ng isang bangka sasakyan niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Magandang araw sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo ay tutungo sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Marcos. Ito'y tungkol sa ang napakaraming tao sa tabi ng lawa. Umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at sila nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya roon ng napakaraming taong gubat sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa ibayo ng Jordan, at sa palibot ng Tiro at Sidon. Sumunod sila kay Jesus dahil nabalitaan nila ang lahat ng ginagawa niya. Dahil napakarami ng mga tao, inutusan ni Jesus ang kanyang mga alagad na maghanda ng isang bangka masasakyan niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Sapagkat marami na siyang pinagaling, dinumog siya ng lahat ng mga may sakit upang mahawakan man lamang siya. Bawat taong sinasapyan ng masamang espiritu na makakita sa kanya ay nagpapatira pa sa harapan niya at sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos." Ngunit mahigpit na inutusan ni Jesus ang masamang espiritu na huwag ipagsabi kung sino siya. Ang salita ng Diyos. Sa Ebanghelyo natin ito ay ating pagninilayan ng salitang ito. Sumunod sila kay Jesus dahil nabalitaan nila ang lahat ng ginawa niya. Dahil napakarami ng mga tao, inutusan ni Jesus ang kanyang mga alagad na maghanda ng isang bangka sasakyan niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Pagninilayan po natin kung sino po dapat ang ating sinusundan. Yan ang una. Pangalawang pag ating pagninilayan ay yung pag-utos ni Jesus na kumuha ng isang bangka para hindi sila maipit ng dumaragsa ng mga tao.
Sa pagsun- sa panahon natin ngayon, marami ang mga sikat na tao. Maaari ito yung mga politiko, maaari ito yung ano, sa simbahan, tao ng simbahan na kilala, mga artista, at lalo na yun sa mga vlogger na ating mga nakikita. Sila ay sinusundan natin upang tayo ay makalapit sa kanila. Ma- maaari sa umpisa ay maaari tayong mag- magpa-autograph at o kaya ay magpa-selfie man lang sa kanila. Sinusundan natin sila dahil sila nga ay ating mga hinahangaan. Pero nakakagulat din naman sa pagsunod natin sa kanila, hindi natin alam kung ano talaga ang moral value ng ating pagsunod sa kanila. Kaya ingat-ingat din po tayo sa mga bawat nating sinusundan. Baka ito ay ikapahamak natin o ikaligaya natin. Sa panahon ni Jesus, sumusunod ang mga tao sa Kanya dahil si, si dinadala ni Jesus ang mga tao sa ikabubuti at ikalalapit sa Panginoong Diyos. Kaya mag-ingat din po tayo sa ating, sa panahon natin ngayon kung sino talagang ating sinusundan. At ang ikalawa nating pagninilayan ay ang tungkol sa bakit siya kumuha ng bangka para hindi siya maipit sa na dumaragsa ng mga tao, upang magkaroon man lamang ng distansya sa kanyang pangangaral o pagsasalita sa mga tao, na doon sa bangka na yan ay mailayo man lang kahit kaunti kung papaano makakarinig ang mga bawat nakikinig sa kanya, at hindi higit sa lahat ay hindi siya maipit. Ano po ang moral lesson natin na makikita dito sa pagkakaroon ng bangka ni Jesus? Pagka dumaragsa ang mga problema natin, mga tayo nagkakaroon tayo ng mga malalaking problema, nagkakaroon tayo ng stress sa buhay, nagkakaroon tayo ng kapaguran, at masyado tayong abala sa mga ating gawain. Akin na kailangan natin magkaroon tayo ng pahingahan. Kaya sa pamamagitan ng bangka, diyan natin nagagawa na tayo ay nakakalayo sa ating mga problema.
Kaya ang moral lesson natin dito tungkol sa bangka na yan, yan ang ating mga pahingahan. Kaya kung tayo ay mga sobra na pagod sa ating buhay, sa ating mga ginagawa, kailangan din naman tayo ay magpahinga. Kaya sa araw na araw at oras natin ginagawa, magkaroon tayo ng kapahingahan o bangka sa ating buhay. Kaya sa araw ng linggo, bigyan natin, ano, sa araw ng linggo, bigyan natin kapahingahan ang ating sarili para na sagon, sa gayon ay guminhawa din naman ang ating mga katawan. At higit sa lahat, ang ating kaluluwa ay magkaroon din naman ng kapahingahan. Hindi lahat ng mga problema ay dapat nating pasanin. Dapat din naman natin ito iwanan at ibigay natin sa Panginoon Diyos kung ano ang ating maging problema na yan. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman sa iba ang salita ng Diyos. At gawin natin viral sa social media ang salita ng Diyos. God bless po.